Hello mga kajuit, welcome sa TagpiSerye Episode nine. Ako sana dadalan ko ng pagkain si Tagpi at siyempre kasama ko pa rin si Oragon. Dinala ko na rin tong tools ko mga kajuit, baka sakaling uh, may magagawa pa doon. So mula dito sa fourth floor, bababa kami ng ground floor. Ayan. Dito pa lang mga kajuit, isa nakakapagod na. Bali ano to, ah, forty-four steps na akyat panaog. Tapos maglalakad pa kami hanggang doon ng uh, mga ano siguro five hundred meters. Kaya ta, medyo sakripisyo rin talaga mga kajuit yung pagdadala ng pagkain kila Tagpi. Dahil kapag hindi naman natin gawin ito, walang magbibigay sa kanila ng pagkain. So eto mga kajuit, nandito na ako sa labas ng aming uh, accommodation. Sa bahay ni Kuya. Lalabas muna kami sa bahay ni Kuya. So ito yung kabuuan ng aming tirahan ngayon. May uh, playground dito ng football court. So tara mga kajuit, punta na tayo kay Tagpi. So bali dito kami sa backdoor dumaan mga kajuit para mas malapit. Yan. So ito mga kajuit, nandito na kami sa labas at mapapansin nyo ano, kalsada na ito. So bagamat uh, medyo tinanghali na, kailangan naming puntahan sila Tagpi para mabigyan ng pagkain. So kahit na saglit na oras lang mga kajuit, sa maibigay natin sa kanila dahil uh, rest day nga namin, kailangan din magpahinga at, at siyempre maraming gawain na dapat pang gawin kagaya ng uh, paglalaba. So tara mga kajuit kay Tagpi. Mga kajuit, <laughs> shortcut na naman tayo dito sa butas. Dahil doon lang naman yung ano, yung ginawang bahay nila Tagpi.
So yung mga nagsasabi at naghahanap ng uh, aking bisikleta kung nasaan na. Actually, mas mahirap pong magbisikleta <laughs> dahil ganito po yung daanan. Hindi ko siya madadala dito sa loob. Kaya mas minamabuti ko na lang maglakad mga kajuit. Dito sa loob mga kajuit kat uh, mahirap talaga kapag uh, magbibisikleta. Kung iiwanan ko naman yung bike sa labas, uh, marami pong dumadaan dyan, baka mawala lang. So tara na kay Tagpi mga kajuit at sigurado gutom na yung mga yun. <laughs> Ayan na siya mga kajuit. Nakakalabas talaga siya. Ah, saan ka dumadaan? Tara na, halika na. Ang kainaman mga kajuit, ano, hanggang dito na lang siya. Hindi na siya umaalis. Ayun. <laughs> Natahol na yung mga puppies. Hello! <laughs> two, four, six, seven. So, kompleto sila. Dito siguro siya dumadaan. Ano? <laughs> Halika na, halika na. Chut. Ang bait-bait ng Tagpi namin. So, dapat talaga gawa din ako ng ano, labasan at pasukan niya. So, magpakain muna tayo mga kajuit. Gutom na yung mga junakis natin. Pero, mapapansin nyo mga kajuit, ano, malulusog sila. Matataba. Opo. Sandali, linisan muna natin yung ano. Gusto na rin. Dinaganan ko kasi ng ano to mga kajuit, ng pabigat. Dahil nung nakaraan, nakalabas sila, nabuksan tong pinto. So, kailangan kong ayusin. Oh. Saglit lang, ayusin muna natin. Ayan. <laughs> Ano natin yung kainan nila. Sandali, sandali. Gutom na, gutom na mga junakis. <laughs> Maano na sa paa ko. Sandali, sandali. Unahin natin bigyan si Tagpi dyan sa labas. Bali, ano po ito mga kajuit, hinimay-himay na manok. At uh, thank you kay Uragon dahil ano, tinutulungan niya ako sa pagkuha ng pagkain. Ito Tagpi oh.
Malalakas po kasing kumain itong mga papis. Ah, halina kayo. Tara na. Ito, ito, ito. Ah. Ah. Ay, dito, dito. Ito si Panda. Si Husky. Ah. Ano ba pa yung mga pangalan, mga pinangalan nila? Ito si Bunso. <laughs> Dito ka, Bunso. Yung dalawang itim, ano eh, nabinyagan na rin po yan eh. Ah, si Charmy at si Sheba. Ito si Charmy, babae. Ito si Sheba. Babae din si Sheba. So ito na lang ang ano, walang pangalan, si Puti. Puti na lang po itawag natin dito. Charmy, Sheba, Puti, Husky, Panda, Bunso. Ito na lang si ano, si Nutella. Si Nutella na lang to. O, sige na, kain na kayo. Sumaluwag po yung ano nila, uh, galaan. Then, ano pang kulang? Yung ano na lang po yung kulang dito eh, yung papag. Tapos si Tagpi, hindi ko alam kung nakakabalik siya dito sa loob. Kasi dito, palagay ko dito siya dumadaan sa hollow blocks. Nilagyan ko kasi ng pabigat po para hindi nabubuksan yung pinto nila. Ba't diyan ka pa, Bunso? Mas gusto nyo dyan na ano? Dito marami. Oh. Oh. So, soon po paliliguan natin sila. At uh, wala pa tayong time ngayon para paliguan. So, naubos lang din mga kajuit yung ano, yung four days na holiday namin sa paggagawa ng bahay ni Tagpi. At uh, <laughs> hindi nga kami nakagala ni Oragon. Dito na lang namin ginugol yung oras namin. At uh, kahit uh, sobrang pagod mga kajuit, sa sulit naman dahil nabigyan natin ng bagong uh, bahay ang mga papis at uh, si Tagpi. So nandyan mga kajuit si Tagpi sa labas kumakain. So gust gusto rin talaga nila na may papag.
Naubos na.
Ayun, malakas kumain si Tagpi.
Ang kainaman lang mga kajuit, kahit na nakakalabas si Tagpi sa dito na lang siya nag-i-stay. So nasanay na rin talaga sila dito. Siguro kaya lumalabas yan ano, ayaw niya na magpadidi. Pero okay na mga kajuit yung mga puppies dahil ano, malakas na silang kumain. Ayun, dito na lang din sila dumudumi sa loob. Di balit ano naman ito mga kajuit, uh, buhangin. At uh, lilinisin ko na lang to kapag ano, kuha ng walis. Ayan, oh, napakalilim po dito sa lugar nila kung ikukumpara doon sa ano, doon sa dati nilang kulungan na tingnan nyo ha, alas otso pa lang ng umaga isa mainit na. Dito po ma malilim dahil uh, dito sa pader. Hanggang alas diyes, alas onse ganun, malilim pa rin po dito dahil lalo na may ma maayos na bubungan na. Ayun na, punta na si Tagpi doon para dumumi. So hanap lang ako mga kajuit ng uh, plywood or kunin ko yung plywood doon para ilagay ko dito at may ano sila, papag.
Hello, Whitey. <laughs>
Si Puti na lang kasi may whitey. Puti.
Si Puti. May Whitey na eh.
Gusto nila na ano, pumapasok sa loob.
Yun, may surutan, may nagsusurotan sila.
Ito kasi sinira ni Tagpi mga kajuit yung butas na yun. Kaya hinarangan ko. Maliit lang po itong butas na to, nginatngat niya <laughs> ito. Para makalusot siya.
Ngayon hindi ko alam kung saan siya dumadaan. Malamang dyan sa may ano.
Dito sa nasan pa siguro.
Nasampa dyan sa hollow blocks. Kailangan pang taasan to para hindi makalabas. Ayan, ubusin nyo ha.
Puti. Matago na sa puti.
Oh, gusto nila yung ano, yung may taguan eh. Kaya gawa tayo ng kanilang ano, papag dyan. seventy-five. Ano? <laughs> Ikakasya yung ano, laki ng plywood. Hello! <laughs> Chu! Chu, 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 chu. Parang iigsi ng paa nila. So, ito mga kajuit yung update sa day ten ng TagpiSerye. So, okay na po dito sa lugar na to dahil uh, nakasampung araw na sila. Din kami po isa naka one week na rin nakalipat sa bahay ni Kuya. At uh, nakapag-adjust na rin kami although hindi talaga makapagluto ng sariling pagkain. So pag hindi namin nagugustuhan yung pagkain na rasyon namin, kumakain na lang po kami sa labas. Siyempre nakakamiss naman talaga din yung uh, luto ni Oragon na araw-araw nagluluto siya ng uh, aming maulam. Kaya lang sa ngayon, mapapansin nyo wala ring uh, cooking vlog si Oragon dahil dito po sa lugar nila Tagpin, medyo nag-aalangan kami magluto dahil kabilang pader po is ano, kalsada po yan. Laging may nagpapatrol po. Baka makita yung usok eh, yung pa yung maging dahilan na ano, pati mga aso isa madamay pag nakita nila na may aso pala dito sa lugar na to.
Five feet. So ito mga kajuit, lalagay namin tong ano. Sampa na lang namin sa loob. Oy. Alis muna dyan, alis muna dyan. Dadaan kami, dadaan. Ba't gustong gusto niyo dyan sa ano, gilid? Doon, doon, doon. Gagawa ko ng ano nyo. Bahay nyo. Ah. <laughs> Hmm, okay, lumabas na kayo.
Ups, ups.
Ngayon, hayaan sila lumabas. Hawakan mo nga muna, Nel.
Oh, sige, sige. Hello, pati. Yan, sakto pa na.
Yan.
Sige, sige.
Yan sila magtatago yan sa ano.
Pati. Hello. Ah, si Bunso ito. Bunso.
So, hayaan mo muna natin lumabas mga kajuit dahil na andyan lang naman sila. Okay, pasok na sa loob. So ito mga kajuit, nailagay na namin ni Uragon yung ano. Kaya lang mas gusto nila sa ano, sa ilalim. At least si Tagpi may pagsasampahan siya. Maganda rin po yung ano, may taguan mga papi sa ano, sa ilalim. Ganyan kasi po kung gusto nila eh, yung nagtatago-tago sila. <laughs> Dito ka na, Bunso. Pasok ka na. Yan, si Bunso po siya, no. Lahat po sila matataba. Kahit na kuminsan na mi-, minsan lang natin sila mapakain sa isang araw, pero ano naman, sagad naman yung kanilang pagkain. Ano? Hmm, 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 hmm. Picture nga, Nel.
Picture.
Hmm. Hello, Bunso.
Okay lang. Sige.
Hmm.
Oh, dyan na. Tagpi, hindi ka pa papasok? Tagpi! Ayan. Uy, doon na sa loob. Ayan mga kajuit, gusto po kasi nila yung ganito na ano, nakakapag-tago sila sa <laughs> loob. Ano? Hmm. Si Husky. Yan si ano, si Nutella. Si Charmy. At dito sigurado ng uh, maayos yung pagkain nila. Ayan si Bunso na kay Oragon. Dahil uh, ako na lang po yung nagbibigay ng pagkain. So sa minsan ano, sana makapagluto din kami ng atay, yung paborito ni Tagpi.
Bunso.
Tagpi oh. Yan din po kasi ang gusto ni Tagpi, yung ano,
Pasok na.
nakakalabas-labas siya. So may nabasa rin po akong comment mga kajuit na nakapatong lang sa lupa itong poste. Opo, nakapatong lang talaga to. At uh, inipit ko ng hollow blocks dahil yung hollow blocks nga po dito, kaya sinabi ko sa inyo, kahit ibalibag mo, ayan oh, hindi po mababasag <laughs> yan. Ang tibay ng hollow blocks dito. Nilagyan ko po ng pabigat para hindi tutumba. Ayan. Lahat po yan. Tapos uh, yung pinaka-poste, ipinasok ko po doon sa butas ng hollow blocks. Dahil napakatigas po ng ano, hindi ko kayang ano, hukayin. Kaya ganyan na lang po yung ginawa kong diskarte. So paano mga kajuit? Uh, iiwanan na namin sila dahil uh, pahinga din muna kami dahil puyat kami galing sa trabaho. At uh, Laba Day. <laughs> Bye bye and God bless all. Pasok na sa loob. Pasok na sa loob. Mm. Oo. Ayan, bago kami uwi. Makakalabas ka pa rin naman dyan eh. Kawawa naman yung mga anak mo kung iniiwan mo dyan sa loob. Ayaw niya na siguro magpadidi, kaya lumalabas siya.
Baka kunan na, binotas na. <laughs> Binotas na ni Tagpi.
Ha.
Ang anak.
Eh, ano ang tawag doon? Ah, in, in ano na sa pagpapadidi?
Sa amin tawag, binotas.
Oh.
Eh, walang battery. Ayusin ko lang mabuti itong lock mga kajuit. Para siguradong hindi siya mabuksan. Ayun. So, hindi na rin makakalabas yung mga tuta dito. Ayun, hindi uminom ng tubig, dumidi sila kay Tagpi. Kaya yun po sigurong inaayawan din ni Tagpi yung lagi siyang nag-i-stay sa loob. Dahil kapag nasa loob siya, panay ang didi ng mga papis. So, pwede na silang awatin. Mawala yung mga kalat. <laughs> Gutom na gutom. Ito, ipakita mo ano, Oragon, yung sampahan nila ni Tagpi. Ito mga kajuit, nilagyan ko ng ano dito para nakakasampa si Tagpi. Tapos kapag nakalabas siya mga kajuit, nilagyan ko rin ng uh, isa pang hollow blocks dito. Ito. Para kung gustong pumasok ni Tagpi, sasampa lang po siya dyan tapos tatalon na siya doon. Kasi madalas na si Tagpi po sa labas kapag ayaw niya magpadidi sa mga papis, lumalabas po siya. So paano mga kajuit? <laughs> Muli, maraming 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 salamat sa inyong patuloy na pagsubaybay sa episode ng buhay ni Tagpi dito sa Saudi Arabia. So abangan po natin yung mga pwede pang mangyari kung ano ang uh, kahihinatnan ng buhay ni Tagpi bilang uh, pag-save ni Juit. At uh, sa mga nagtatanong nga pala mga kajuit, yung sa pagpapakapon, wag po kayong mag-alala at uh, ipapakapon nila. And at the same time po, mag-update lang ako ng ano ng ating uh, collection kung magkano na.
Yung total uh, donations. So mayroon na po tayong ano, total of uh, twenty-six thousand two hundred eighty-one pesos. Ah, hindi ko na po sinama yung three thousand na nag-sponsor para sa portable drill dahil uh, naibili ko na po yun. So may ano pa po tayo na cash na twenty-six thousand na para sa pagpapakapon ni Tagpi. So sa mga willing pa rin pong mag-donate, uh, tumatanggap pa rin po tayo mga kajuit dahil uh, baka kukulangin nga po yun dahil dito sa Saudi sa napakamahal ng kapon at siyempre yung other expenses po. Uh, dog cage, hindi pa rin po ako nakakabili dahil kailangan ng dog cage ni Tagpi kapag dinala na siya sa veterinary clinic. So thank you, thank you so much po sa lahat at uh, bahala na ang Diyos magbalik sa lahat ng kabutihan na inyong uh, itinutulong para kay Tagpi. So mabuhay po tayong lahat mga kajuit. Tagpi. Ito, pwede na rin ako matulog dito.
Yan na, nag, naglalambing si Puti, oh.
<laughs> Ala.
Naglalambing si Puti.
Hello, Puti. Nalagyan na ng ano si ano. Hello, Puti. <laughs> Malambing talaga yung mga aso na puti. <laughs> Ano? Kikipaglaro.
Ah, naglalaro. <laughs>
Hello. Ay, chus, chus, chus. Babae si Puti.